Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Ang share ko naman po sa inyo kung paano tayo makakabuhay ng bougainvillea sa mga pot na ganito na hindi na tayo magre-repot ulit, dire-diretso dito na lang. Gagamitan siya natin ng mga uh, plastic use bottles na use bottles na ganito ng mga plastic. Da-direct na agad natin dito. Kasi yung mga iba, uh, siyempre nahihirapan silang magrepat. Uh, kasi pag bago pa lang yung mga bougainvillea, eh, madaling maputol yung mga ugat, diba? Kaya ida-direct na natin dito. Uh, pag nagustuhan nyo ang video ko nito, please like, share, and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Uh, tara po, kukuha tayo ng ano, ang cuttings na gagamitin natin. Uh, dito na tayo kukuha ng sample sa talong yelo ko na to. Uh, ito eh, nakatanim na sa lupa ito, talagang pang mother plant. Ito lang mataas ang kukunin natin. Ah, dito lang natin siya puputulan. Dito. So, ayan. Ito na, na medyo nalalanta na rin yung ano, uh, bulaklak niya. Tara! Ah, magtanim na tayo. Ito na yung nakuha natin, yung talong yelo. Alam niyo, ah, kahit na rare variety, kahit anong klase, mabubuhay natin sa ganitong paraan. Ah, ipapakita ko sa inyo, ganito lang ang gagawin. Number one natin gagawin, uh, kuha tayo ng lupa na ito yung bulok na ipa na hinalong ko ng ano, uh, garden soil. Uh, makita nyo ganito kaganda, oh. Black siya. Saka malambot na siya, hindi yung magaspang na ipa, ah, huwag yung bagong ipa. Ganito kaganda, yung medyo bulok na siya, di ba? Uh, hahaluan nyo lang konting garden soil. Uh, pwede tatlong ipa, uh, isang garden soil. Kunyari nagtakal kayo ng ano, tatlong takal dito na ano, na ipa na bulok, lagyan nyo ng isang ganito rin na garden soil, yung buhagag ng lupa, sa inyong i-mix. Ganito lang gagawin. Lalagyan lang natin ito dito. Uh, isiksik natin ng konti. Lagyan pa natin. Isiksik lang natin ng konti ah, kasi ipa naman ito. O, ganyan na. Ganito kaganda. Ngayon, puputol lang tayo dito. Dito na sa may puno tayo kumuha, yung medyo mataba na. Dito. Uh, puputol lang tayo dito ng mga uh, six inches, one. Mga six, mga ganyan. Hanggang dito.
Para hindi ah, pasukin ng tubig kung sakali, dito sa may buko, malapit sa buko, tayo puputol. O, ganyan o. Andun yung tinik o. Ayan, sa ibabaw niya, di ba? Ngayon, tanggalin natin lahat ng dahon. Pati tinik. Para hindi na tayo matinik. Hindi na tayo gagamit ng kahit anong klase na rooting hormones kasi uh, I C U natin. Ganyan. Tutusok natin dito sa gitna. O, ganyan. Yung makita nyo na mahigpit. O, ganyan. Ngayon, didiligan natin yan. Didiligan natin ng ganyan ang husto. Basahin natin ang husto. O, yan, ganyan. Kasi tatapon naman ang tubig niyan, di ba? Matitira niyan yung pinaka lang basa. Ngayon, magpuputol tayo ng uh, plastic bottle na ganito na uh, ginagamit na natin. Tansyahin natin kung gaano siya kataas. Tatansyahin natin. O, hanggang dito. Dali lang naman ditong ano eh. Putasin lang natin. Yan. Kaya natin gupitin. Yeah. Kahit hindi masyadong patag na patag, ayos lang yan. Ngayon, tanggalin na natin ito. O, ganyan na. Ngayon, ilalagay lang natin dito. Ganyan. Ayan, after na ano, uh, isang araw, maghahamog na yan. Uh, papakita ko sa inyo. Uh, kinabukasan, ganito na. Maghahamog siya ng ganyan.
Ah, hindi nyo na ito didiligan kasi ang bubuhay sa kanya yung hamog niya. Hayaan nyo na siya na hindi didiligan. Ah, ilalagay nyo lang sa medyo ah, lilim, huwag naman yung totally na lilim na lilim, yung medyo ah, may liwanag. Kasi yung iba nilalagay nila dun sa pinakalilim na lilim, pero hindi pwede yon. Dapat naiinitan ng may liwanag lang, hindi naman yung totally maiinitan. Ah, maghahamog na ganyan. Hayaan nyo lang siya, huwag nyo siyang didiligan, ganyan lang. After twenty days, ah, buhay na siya. Mapapansin nyo na may mga dahon na siya na ganyan, magdadahon na siya. Ah, sa umpisa, twenty days, tanggalin nyo muna ito. Luwagan nyo muna na ganyan. Mga isang araw na nakaluwag na ganyan, hindi nyo naman tatanggalin. Pero ah, isang araw lang na gano'n, para pina-, sinasanay lang natin na ah, mahanginan siya. Ah, kinabukasan, pwede na natin tanggalin. Pero huwag nyo muna tatanggalin ito. Hayaan nyo siya dyan para hindi siya magulpi sa hangin. Ah, pagka nakadalawang araw, tatlong araw, pwede nyo ano, galaw-galawin na ito. Galaw-galawin nyo lang na ganyan. Huwag nyo munang tatanggalin. Ayan, sasanayin lang natin sa hangin. Makikita nyo pag mga dalawang araw, tatlong araw, unti-unti na nawawala yung hamog niya. Ibig sabihin, ah, napapasok na siya ng hangin. Gaganyan-ganyan na natin. Pagka medyo wala na yung hamog niya, yung hamog na to, wala na. Ah, pwede na natin tanggalin. Ito, hindi pa pangtanggal ito eh. Ah, kung pa lang. Pwede natin tanggalin na ganyan. Makikita natin na buhay na siya, ganyan. May mga usbong na siya. Ito, siyempre, mga ilang araw tayo nagpapasingaw. Mga uh, twenty-five days, ganito na. Yan. Sure na sure makakabuhay kayo kahit anong mga variety. Kahit ano mga rare variety, uh, mabubuhay niyo. Ito, mga twenty-five days na to. twenty-five days o mahigit ng konti. Tingnan natin kung ano, may ugat. Ah, ito, may ugat na to. Testingin natin kung may ugat siya. Pag testingin nyo, ah, mahigpit siya na ganyan, hindi na siya gumagalaw. Pero kahit ito, testingin pa natin kung meron. Ah, nakakahiya naman sa inyo, baka hindi kayo maniwala na magkakaugat ng gano'n. Testingin lang natin. Kasi malambot yung ano ito, ah, ugat nito. Dahan-dahan lang. O, ayan, may ugat. Ayan o. Hmm, yan, buhay na siya. Ay, babalik na uli natin. Sayang naman.
Balik na uli natin itong takip. Ganyan. Tatanggalin na yung plastic. Ah, hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana may matutunan kayo. Sure yan, makakabuhay kayo ng mga rare variety. Kahit anong klase, mabubuhay nyo ah, sa pamamaraan na ganyan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.